Okay, magandang umaga ko mga kadiskarte. Nandito ko ngayon sa ano, sa rooftop namin, rooftop garden natin eh, kasi nagpupunla tayo mga kadiskarte. Magseedling tayo para sa ano natin sa Kadiskarte Garden doon sa kabila pwesto. Papakita ko sa inyo mga kadiskarte yung mga sinisidling ko dito, pinupunla ko dito. Ano to siya? Kanang yung ampalaya mga kadiskarte. Okay, pakita ko sa inyo mga kadiskarte. Eh kasi kahapon, nagpupunla na ako kahapon rin. Ito lang. Ito lahat mga kadiskarte. Ito, ito. Mga ano to, mga ampalaya. Ampalaya ito mga kadiskarte. Siguro mga, aywan ko lang, abot itong one hundred piraso. Eh kasi mga one twenty yata. Eh kasi yung laman ng isang, isang ano mga kadiskarte, isang sasi, ito. Ang laman ng isang sasi kadiskarte, mga one hundred plus yata. Aw, aw, ano, thirty plus. thirty plus yata mga kadiskarte. Ang ano ko dito, ang klase ng ano ko, pinunla is Galaxy F one kadiskarte. Galaxy F one yung ampalaya. Kaya ita-try natin ito kung baka okay to. Ito siya. Ano, apat na piraso, tag thirty plus yata. Eh, mga one hundred plus lang. Dami, kulang pa ito mga kadiskarte. Kulang pa ito. Okay, samahan niyo kami, samahan niyo ako mga kadiskarte sa, sa habang nag-ano ko, nagpupunla mga kadiskarte. Okay. Ito lang lalagyan ko mga kadiskarte ito. Ito lang lalagyan ko. Para hindi mahirap pag ano, pag transplant, para may laman din na ano, may lupa na laman. Lagyan natin. Eh kasi malaki mga kadiskarte. Malaki siya lalagyan. Itag dadalawang piraso ko na lang yung ano, yung yung ano, yung seedling niya, ay yung seeds niya. Ito. Tapos lagay ko dito mga kadiskarte. Pero yung mga maliliit mga kadiskarte, katulad nito, maliliit na lalagyan, isang piraso lang yung nilagay ko. Isang piraso na ano, seeds, buto. Buto ng ampalaya mga kadiskarte, isa lang. Ito. Pero yung ano, malalaki, dalawa, kasi sayang yung space mga kadiskarte, di ba? Uh. Dito nga pala nilagay ko sa ano, sa may may protection na ano, may net protection, kay para hindi kakainin ng mga ano, mga langgam. Oh, ayos. Okay, let's go.
Audio Jungle.
Tapos na mga kadiskarte yung tatlong, uh, apat na ano, apat na sachet ng ano, yung mga buto mga kadiskarte. Okay, yung susunod natin mga kadiskarte, yung ano naman, yung yung talong mga kadiskarte. Ito, ito. Ito yung talong naman susunod natin. Dami pala itong laman yung isang sachet mga kadiskarte, ano. Morena, Morena F one mga kadiskarte yung pangalan. Sa East West Seeds din. Morena F one. I-try natin ito mga kadiskarte kung maganda ito mga kadiskarte. Try natin. Eh, okay. Ito naman susunod natin. Eh kasi wala tayong ano na, wala tayong lalagyan ng mga ano, lalagyan ng mga seedling katulad nito. Eh, ano na lang natin, ilapag na lang natin sa ano, sa pot natin, sa area natin ito mga kadiskarte, dito, ito. Ilapat na lang natin dito, dito, dito. Dito na lang natin ilagay. Punta doon mga kadiskarte. Okay, samahan niyo ako mga kadiskarte.
Audio Jungle.
Ito, dagdagan na lang natin na ano, compost mga kadiskarte yung isang ano doon, yung isang plot para medyo makapal siya. Ito buhatin natin ito mga kadiskarte. Half sack na ano, compost. Oh. Dalhin natin doon sa ano, sa plot natin, sa isang plot. Umaga pa ngayon mga kadiskarte, mga anong oras pa lang ngayon? Mga six, six A M pa lang, kaya marami pa tayong magawa dito mga kadiskarte. Okay. Idagdag natin dito konti. Dagdag natin dito konti mga kadiskarte. Eh, dat-, dati mga kadiskarte, dito itanim yung ano natin, yung mga pitsay. Okay. Dagdagan lang natin para presko talaga mga kadiskarte yung ano, bagong ipunla natin dito.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Laki natin natin kasi, kadiskarte. Linisan na muna natin, linisan bago ilagay yung ano, mga seeds, mga buto. Pero yung ano natin mga kadiskarte, yung, yung ampalaya mga kadiskarte, dagdagan pa natin yan eh, kasi kulang pa yan, eh, kasi malaki yung space natin doon sa kabila. Bibili ako mamaya kadiskarte, nakalimutan ko kahapon. Pagbili ng ano, ng mga buto. Ano lang nabili ko kahapon mga kadiskarte, itong, itong talong. Kalimutan ko lang ampalaya pagdagdag. Okay, clear lang natin dito mga kadiskarte. Clear lang natin ng area.
Himas, kunting himas-himas lang mga kadiskarte. Himas-himasin mo natin yung lupa. Para lumambot naman, di ba? Dagdagan pa natin, dagdagan pa natin. Okay, transfer tayo sa kabila mga kadiskarte. Transfer natin sa kabila para maiba namang location. Dito, dito. Kita, kita niyo ako kadiskarte. Medyo labo na, wala tayong camera woman dito. Solo fly tayo dito mga diskarte, solo fly. Sana maganda ito mga diskarte. Lalo na ngayon, ulan-ulan. Ewan ko lang kung ano to. Maganda yung ano niya. Lagyan na lang natin ng ano, protection nito mga diskarte. Mamaya. Kabira natin, kabiran. Ready na pala yung ano doon mga diskarte, yung ano natin, yung, yung area. Pwede na to taniman doon. Ito. Okay. Ayos. Okay na yung mga diskarte, lagyan natin. Lagyan natin ng ano, mga buto-buto. Ito, buksan natin, ito, buksan natin. Dami surong laman ito mga diskarte. Kahit nakasasi lang. Masaya kasi kadiskarte kung maano yung, yung lata natin gagamitin. Oh, dami na mga diskarte oh. Pwede na siguro to ah. Ito yung isang ano, isang pack mga kadiskarte oh. Uh, kita niyo, ito yung isang pack. Siguro mga ninety percent o eighty percent na mabubuhay dito mga diskarte. Okay, try natin. Hirap ha. Maliliit mga diskarte, maliliit siya. Ay, dikit kasi basa yung kamay ko.
O, pakita ko muna sa inyo mga kadiskarte ito. Yan. Yung mga buto-buto konti. Okay. Pakita ko sa inyo mga kadiskarte. Mga kadiskarte. Yon mga kulay kulay asol. Yan ho. Ang ano. Yung mga buto-buto mga kadiskarte, buto ng ano. Mga talong natin yan. Yan, dami yan mga kadiskarte. Try ko lang isang pack mga kadiskarte, baka baka maganda yung ano niya. Ayan, dito mga kadiskarte. Eh, dito ang dami. Ano siya, hindi na spread. Eh, kasi basa yung kamay ko mga kadiskarte. Kaya hindi na masyadong na-spread. Ito, spread na natin konti-konti. Mahirap kasi pag ano siya. Pag transplant kasi mga kadiskarte, mahirap pag na ano, dikit-dikit. Maganda yung may spread natin, may spread konti, yan. Yan, spread natin konti. Sana maganda ito mga kadiskarte. Yan. Pero madali na ito mga kadiskarte. Siguro ito yung mga ilang araw. Ano, sisibol na ito mga kadiskarte. Yan. Ah, tuloy-tuloy na ito, tuloy-tuloy. Para matransplant natin sa kabila natin pwesto. Yes. Ito, ano. Dikit-dikit mga kadiskarte, dikit-dikit. Yung iba hindi na, hindi nalagay. Ito, malalaking bato. Okay. Kabira natin mga kadiskarte. Kabira na natin konting lupa. Konting lupa, i-spread natin ito. Uh, yes. Pag kukulangin ito mga kadiskarte, mayroon pang isang nating ano, mayroon pang isang nating pack. I-ano na lang natin. Yes, ito. Yung area na ito, hindi pa kasi naano to ng ano, hindi ko pa nataniman ng pitsay. Kaya ano ko muna, lalagyan ko muna yung mga ano para preparation para seedlings natin mga kadiskarte. Yes. Okay.
Sana hindi hindi ito maano, malanta ng ano ulan. Lalo na doon sa area na namin doon sa kabila natin kadiskarte. So, Kadi, KADISKARTE Vlog Garden. Medyo ano, expose sa ulan doon mga kadiskarte. Yes. Okay. Medyo nakabira na siguro natin mga kadiskarte. Ah. Okay. Okay na siguro yan mga kadiskarte. Abangan na lang natin yung pagsisibol mga kadiskarte. Siguro mga ilang araw lalabas na yan. Yes. Okay. Ito mga kadiskarte. Ito yung, ito yung ano, talong. Maganda dito sa picture mga kadiskarte, oh, mahaba. Mayroon pa tayo dito isang ano, isang isang ano pa. Isang pack. At ito yung yung pitsay mga kadiskarte, pitsay. Hindi muna tayo magano ng pitsay. Hindi lang muna natin to gagalawin. May reserba tayong isang talong. Ito yung ano natin, yung ampalaya Galaxy F one. Galaxy. Aywan ko lang kung maganda ito mga diskarte. Aywan ko lang, try natin yan. Mga anong piraso yan, mga tat, uh, apat na pack. Ito yung ano, yung sitaw mga kadiskarte. Hindi ko nauubos ito mga kadiskarte yung sitaw. Condor, Quality Seeds, Negro Star. Ano na, na naka ano nakatayo doon, naka transplant na doon. Ito yung ano, Curie Green. Hindi pa ito na ano natin, natin nagalaw mga kadiskarte. Okay. Ito pakita ko sa inyo mga kadiskarte ang mga ano natin, ginagawa ng mga seedling. Yan. Maraming kulang pa ito mga kadiskarte. Bibili pa tayo eh, kasi kukulangin pa ito sa space natin. No? Malaki daw ang space natin doon mga kadiskarte. Sa taniman ng ano. Okay. Ito mga kadiskarte. Kakabiran ito natin mga kadiskarte para maganda yung ano. Hindi siya ma-expose sa ulan. Mga kadiskarte, ikakabira natin. Ibalik natin yung ano, yung protection niya. Okay, yes.
Mga insekto. Kakabira natin mga kadiskarte. Okay, hindi na siguro ito mga kadiskarte. Okay, ayun mga kadiskarte, ayos na. Eh, medyo ano tayo dito, ah, umaga pa. Nilalabasan tayo ng ano, pawis. Mga kadiskarte, ano na natin? Kinakabira na ho natin yan. Para hindi ma-expose sa ano, ulan masyado. Pag lumalabas na yan, tingnan natin. Buksan natin mga kadiskarte. Okay. Ayos. Kadiskarte, yun lang ho ang ano, update natin sa ano, pag papupunla natin na ano, mga ano, tanim natin para sa kabilang ano, pwesto natin. Okay. Okay, abangan nyo mga kadiskarte pag ano namin doon, pag transplant. Tapos bibisitahin natin kung okay na yung ano niya, paglabas nila mga kadiskarte. Okay, thank you so much mga kadiskarte. Oh, maraming salamat ho sa pagsubaybay sa mga videos namin. Sa buong pwersa ng KADISKARTE Vlog. Kami ho nagpapasalamat sa inyo mga kadiskarte. Ito po si Kadiskarte Natnat, nagpapaalam sa inyo. Okay, bye-bye. See you on next vlog mga kadiskarte. Bye-bye. Take care. I love you all.